Hello mga langga. Tingnan niyo to mga langga, yung aming pusa. Si Sky. Inaangkin niya yung anak ni Polka. <laughs> Siya yung nagpapadudo. Wala naman siyang gatas. Kapon na yan si Sky. Pagka umalis si Polka, siya naman ang papalit. Akala mo talaga anak niya eh, no? Nakakatuwa din itong mga pusa, mga langga, no? Nakakatuwang panoorin ba? <laughs> Ayan, oh. Feel na feel talaga niya na anak niya yung dalawang kuting. <laughs> Ang layo naman. <laughs> Layo ng kulay. <laughs> Wala kasi si Polka. Si Polka lumabas. Tapos siya kaagad ang pumalit. Takbo-takbo agad siya. Nung nakita niya umalis si Polka. Takbo agad siya. Kita mo, oh. <laughs> Nanay na nanay talaga ang dating niya. <laughs> Si Polka kasi, ay si Sky kasi, ano na yan, kapon. Dalawang beses siyang sa nakaranas manganak pero laging ano ba, laging na ano yung anak niya. Nagkakasakit. Kaya pinakapon ko na yan. Kapon na yan si ano, Sky. Si Polka kasi maaga nagbuntis. Maliit pa to si Polka, eh, nabuntis na. Kaya hindi pa masyadong magaling mag-alaga ng anak. Di marunong maganyan oh, maglinis. Kasi di ba ang kuting pag bagong panganak, kailangan ano, lilinisin nila yung mga puwet ba, di ba no? Para umihi or dumumi. <laughs> Dumididi yung naghahanap ng dodo yung ano, yung mga kuting. <laughs> Wala nang gatas yan, Miming. Ano ko, nandyan si ano, si Polka parating. Ayan na si Polka. <laughs> Ayan si Polka nakasilip na. <laughs> Lagot ka, Sky. Ayan na Sky, kasi ikaw eh. Ang bilis-bilis mong makapalit kay Polka eh. <laughs> Lalabas yan siya si Sky. Pagka nandiyan na si Polka, lalabas na yun siya. Ayan. <laughs> Mang-aagaw ka, Sky. Mang-aagaw ka ng anak. <laughs> Feeling mo anak mo yung dalawang kuting dyan. Ayan. Lumabas na si Sky. Papasok na yun si Polka. <laughs> Na, nag-i-enjoy ako panoorin yun sila. Araw-araw ganyan yun sila mga langga. Ayan na si Polka. Si Polka hindi isa masyadong maano. Nililinis din niya pero hindi gaano ba. Hindi katulad ni Sky. Talagang pinapaliguan talaga ng husto. <laughs> Ito si ano, si Polka hindi masyado eh. Ano pa kasi yan, bata pa. Wala, ewan ko ilang buwan lang to si Sky. Nabuntis na. Nadali. Ito na lang yung pusa namin na hindi nakapon. Ito si Polka. Kasi nung pinakapon ko si Sky, dapat isabay ko na itong si Polka. Ay, ayaw pa yung nagkapon kasi bata pa raw. Ayun, nadali naman sa labas. Nabuntis. Ayan na, dalawa na yung anak.
Dumidi na yung dalawang kuting. <laughs> Wala lang, nag-i-enjoy lang akong panoorin tong mga pusa na to. Nakakawala din ng stress, no? Kaya nakakatuwa. Nakakalibang ba? Ayan lang mga langga, na-share ko lang yung aking mga alagang pusa. Thank you so much po sa iyong panonood. Hanggang sa susunod na mga video. Thank you for watching. Ayan. Bye-bye na sa inyo mga langga. <laughs> Si Polka. Nakakatuwa no to si Polka eh. Kabukangkang na eh. <laughs> Mamaya paglabas niyan si Sky naman ang papalit. <laughs> Ay nako. Ambot. <laughs> Ayun na basta mga langga. Bye-bye. Thank you, thank you so much talaga. <laughs> Natutuwa lang ako. Thank you so much. Bye-bye. Hanggang sa susunod na mga video.